Hello guys, magandang tanghali guys. Dito tayo guys sa, dito lang, malapit lang tayo guys sa tabi guys. Kasi maalon, hindi tayo makapunta. Guys, magandang umaga guys. Magpalaot na naman tayo guys. Andun ang bangka sa baba guys. Magsagwan lang muna ngayon guys kasi hindi pa namin nailagay sa kasko ang makina namin. Kasi inaayos pa. Yan. Ito guys, oh, maalon na, umaga pa. At mayroon na tayong pain guys. Nanghuli ako kanina dyan. Nanudsod ako. Nanudsod ko kanina guys, madilim pa. Kasi ang hipon pag madilim pa, madali makuha. At sige guys, mamaya na lang ulit guys pag ano, nandun na kami sa laot, mag-ano lang ako mamaya, mag-update na lang ako mamaya. At dito na lang muna guys. Maraming salamat. Maraming maraming salamat guys. Dito lang muna. Video na lang ako mamaya, doon na kami sa laot. Guys, bye guys. Ingat kayo palagi guys. Happy New Year, Merry Christmas.
A few moments later.
Hello guys, magandang tanghali guys. Dito tayo guys sa, dito lang, malapit lang tayo guys sa tabi guys. Kasi maalon, hindi tayo nakapunta kanina ha ating ano, payaw, sa arong natin. Kasi maalon guys. Dito lang tayo sa malapit lang sa tabi.
Yan guys, ang nagpahuli dito guys, ano lang guys, yung mga dilis pati itong putput. Walang mga malaking isda, wala. Kasi wala man tayong makina guys, hindi tayo nakapunta sa malayo. Pagtiyagaan lang muna natin to guys. Kahit minsan lang na pahuli, makaipon naman, makaipon man kung ano, matagalan pag ano, pag panghuli. Basta hindi lang masiro guys. Hindi lang masiro ta sa ano, isda. Mayroong maibinta dun sa palengke kahit kunti lang guys. Okay na lang guys. <clears throat> Oh, guys, dilis guys. Oh, mga putputin guys. Pag hindi painan guys, walang walang masibad. Kailangan good guys may pain.
Lakas ng hangin guys, oh. Alon na naman. Dilis lang guys. Dilis. Putput. At dito lang muna guys ang ano ko, video. Mamaya na lang ulit guys pag dating na sa bahay guys. Guys, dilis guys, oh. Oh, mayroon dalagang bukid guys. Isa. Dito lang muna guys. Mamaya na lang ako mag-update pagdating na sa bahay guys. At maraming salamat guys sa pagpanood. Bye bye. And Happy New Year guys. Maraming salamat sa pagpanood.
2 hours later.
Guys, magandang hapon guys. Nag-video lang ako guys pag uwi na kami guys. Ito, nagsagwan lang kami guys. Sagwan, mabuti na lang guys kay ano, abuyon lang ang alon guys. Ayon lang, ayon. Guys, oh, maalon na. Pero papunta dun sa tabi.
Guys, ano lang kami, guys. Ito na kami, malapit na kami, guys, sa tabi, guys. Ano, ito. Alon, guys. Sige, guys, dito lang muna, guys. Mamaya na lang naman pag ano, pagdating doon sa tabi. Mag-video na lang mamaya, guys, sa isda namin kunti. Kunting isda namin. Dito lang muna, guys. Bye bye, guys. Merry Christmas.
A few moments later.
Hello guys, magandang hapon, guys. Ito na ang isda namin ngayon, guys. Ngayong araw. Guys, andito pa sa planggana, guys. Oh. May walong pinggan, guys, pero puro ang karamihan, guys, ang sapsap, oh. Apat ang sapsap, guys. At tatlo lang ang dilis. Guys, tatlong dilis. At merong halo dito, isang pinggan. Halo-halo lang, guys, oh. May dalagang bukid, may danggit, at sapsap. At merong lapu-lapu, guys. Ito. Halo lang, guys. At nandito pa sa planggana, guys, halo pa, hindi pa nailagay sa pinggan kasi dito lang muna ito, guys. Guys, oh. Ito lahat, guys. Ito lahat ng isda natin, guys. Sige guys, dito lang muna, guys. Bukas na naman ulit, guys. Maraming salamat sa pagsubaybay, guys. Bye bye.